Pasada Balita.
Sa pagkakataon po ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, nasa kabilang linya po ang isa sa mga fellow ng Octa Research at isa po siyang professor sa University of the Philippines, sa katauhan po ni Professor Guido David. Professor David, good morning po. Johnny Bañez, Drew Nacino, live na po tayo sa DWIZ 882, Aliw Channel 23.
Good morning po, Prof. Kumusta na po?
Yes. Yes, good morning. Good to hear from you again, John and Drew, and also mga viewers and listeners natin.
Right. Po. Long time no hear, Prof. David.
Yeah.
Huli yata tayo nagkausap, pandemya pa, no? Hindi ako nagkakamali.
<laughs> Baka nga, yeah.
Anyway, po. Alright. Unang katanungan, kasi naging matunog itong mga survey, survey, survey nung bago mag-eleksyon.
Sunod-sunod yung survey.
Di ba?
Oo.
Parang naging buo nga sa kaisipan ng mga mamamayan yung katagang survey says. So, ngayon lamang kita matatanong, Professor David, sorry with your indulgence. Eh, ano nga ba? Laging malaki nga ba ang papel ng mga survey na ito sa nakaraang midterm elections at ngayon, controversial, sa impeachment?
Impeachment.
Go ahead po, Prof.
Well, yung surveys naman always serve a function. <clears throat> Ginagawa talaga yan sa mga ibang bansa pagparating ng elections. Kasi minsan yung mga tao gusto nilang malaman lang, makatugon lang kung ano yung nangyayari, ano yung status. So, rini-release natin yan. So, pero yung role naman ng surveys, hindi lang naman for elections. Pero pati rin for yung state ng nation, ganon. Like ito, gumagawa kami ng survey about food poverty, about self-rated poverty pala, and food poverty and hunger. So, may mga ganyang para mabigyan din ng guidance, hindi lang for public service, pero mabigyan ng guidance yung ating government officials, yung ating administration about the state of the country, the state of the economy, state of ayun nga, yung mga tao. Kumbaga, ito yung paraan para makarinig tayo sa opinion ng mga kababayan natin. Kasi usually hindi naman natin naririnig yan. Minsan siguro may mga callers tayo, pero anecdotal lang yan. And meron nga silang tinatawag na silent majority eh. So usually hindi naman sila nagsasalita. Pero pag nasa survey natin, naririnig natin yung panig nila. So sa nakaraan na elections, ano naman yan? Parang, yeah, marami ako <laughs> na nabalita mga survey companies naglalabas ng mga Yung mga senatorial preferences. Kaya nga, to a certain point, lumabas yung COMELEC at sabing, kailangan natin, gusto natin makilala yung mga survey companies. So, pina-register namin nila ang mga survey firms, kabilang na yung Octa Research yan. Nagkaroon pa nga ng meeting with COMELEC at that time. So, ano naman yan, wala namang problema yun, maayos naman. Gusto lang nilang kilalanin at para ma-secure kung sino yung mga talagang legitimate na survey companies. Kasi minsan may mga naglalabas or may mga, kahit kami, na-victimize kami, <laughs> may naglabas sa mga fake survey
Parang kabute. Opo, Prof. Oo, Prof.
Susulputan eh.
ng Octa Research pero hindi kami nag-gumawa nun. Eh.
Po. Prof. David, pagka halimbawa kagaya niyan, mag-election, tsaka yung mga may mga malalaking issue, parang mga kabuting nagsusulputan ng survey group eh. At dumating din sa punto na sinasabing mukhang nagiging instrumento kayo para sa mind conditioning ng mamamayan.
Ayun nga.
Can you react on that, Prof. David?
Well, actually, no nakaraan na elections, napakita nga na hindi nga mind conditioning <laughs> kasi sabi nga nila, oh, bakit malayo yung results sa survey doon sa lumabas na election. So parang hindi naman nakita na most survey companies hindi naman nakita na, well, nakita nila siguro na pwedeng pumasok si Senator Bam Aquino pero sa ibang survey companies hindi pumasok si Senator Marcoleta doon sa top 12 or especially Senator Kiko Pangilinan. So naiba yung results doon sa mga surveys. That actually proves na hindi siya mind conditioning kasi kung mind conditioning, kung ano yung lumabas sa survey, dapat yun yung lumabas na naging results.
Actually.
Pero at the same time, bumaliktad naman. I mean, sinasabi naman nila, oh, hindi reliable yung surveys kasi iba yung <laughs> results. So, hindi naman predictive din naman yung surveys. Wala namang claim na, ay, ito yung lalabas sa elections. We always make the disclaimer na walang 100%.
Walang 100% ganon.
And even that, lahat ng pumasok sa top 12 ay within the margin of error sa survey namin. So, pasok sila sa margin of error kahit hindi sila pasok sa top 12. Ibig sabihin, we estimated na may statistical probability na makakapasok si Senator Marcoleta, si Senator Kiko Pangilinan, and even si Senator Bam ay pasok naman sa survey ng Octa Research, hindi lang nasa number 2 spot. So, ano naman, may value naman siya in terms of, kung ma-estimate kung sino yung pwedeng manalo. And yung mga sinabi naman namin na mukhang hindi mananalo, eh hindi naman talaga nanalo. And yung may mga statistical chance na manalo, ay yung sila yung mga nakapasok sa top 12. So, pero ito, yun nga, more than that naman yung function ng surveys and Tulad nga nito, we're estimating poverty and hunger. So, although naglalabas yung Philippine Statistics Authority ng kanilang statistics about poverty, pero sa kanila more of a formula. Parang okay, kung ganito yung kinikita mo, hindi ka dapat in poverty. Pero sa amin, self-rated siya. So parang opinion ng tao kung sa tingin nila sila ay nasa poverty
Mahirap. Opo.
11.9 million ang nagsabi na sila,
situation.
Mahirap sila.
tinuturing nila ang kanilang sarili bilang mahirap.
Kasama ka ba doon?
Di man ako tinanong ni <laughs> Professor Guido eh.
<laughs> Yun nga eh. Speaking, Prof. David, paano ito? Lagi niyong nasa dulo, isinagawa ang survey sa 1,200 adult respondents mula Hulyo hanggang ganitong petsa. Papaano at saan po ninyo isinasagawa ito, Professor David?
This is face-to-face lagi yung survey ng Octa Research. So, 1,200 respondents, face-to-face, pero ano siya, kalat siya. May 300 sa Metro Manila, 300 sa Balance of Luzon, 300 Visayas, 300 Mindanao. And then randomly selected sila. Yun nga, nagpupunta sa households yung mga surveyors namin. So, doon tinanong, yun nga, July 12 to 17, kung yung mga tanong. And actually, maraming katanungan yan eh. So, may mga iba na ilabas na namin, trust and performance.
Po.
Nagtanong rin kami about sa AFP, trust and performance. And ito nga, about poverty naman.
Satisfaction rating, ganun.
Yes. So, and then, iba-ibang demographics, may male, female, social economic classes na iba-iba.
Sama rin.
Po.
So dito, magtataka tayo na hindi lahat na nasa ABC ay sinasabing hindi sila mahirap. So <laughs> may 9% sa ABC na sabi na mahirap sila. Kasi pwede din naman yan eh, na
Po. Po.
okay naman kinikita nila, pero what if malaking household nila or marami silang bayarin? It can still happen, but it can still feel poor.
Po.
And meron naman din sa E na nagsabing not poor sila. So kahit nasa socio-economic class E, baka wala silang dependents or wala silang support ay yung tao na yun.
Po. Okay. David, ang ikinatatampo lamang po naming dalawa ni Kuyang Drew, sama ko na si Kuyang Drew kasi nagkabigodit balbas ako, hindi pa yata ako nasama sa survey.
<laughs>
Di pa kami natanong eh.
<laughs> Hindi pa kami naitanong. So, hindi namin kino-question saan sinagawa ang survey at sino mga kinausap at papaano. Sorry to say. So, pero ikaw, napaliwanag mo na. So, biglaan ba, planado or systematic or papaano ang diskarte nyo sa pagsasagawa ng survey, Professor David?
It's just systematic. Matagal nga yung survey. That's why it costs money to survey. So, about isang respondent, kasi kunyari pupunta sa isang subdivision, so randomly selected yung households sa subdivision na yun. And within the house, randomly selected yung mga pwedeng mag-respond doon. And mahirap talaga mapili dito. So ako rin, or yung any of my household, hindi pa na-survey sa <laughs> in any survey, not just this one. Yung mga nasa ABC, medyo sometimes may challenges to survey din talaga.
Kahit sila hindi pa rin.
Pero hindi naman ibig sabihin affected yung statistical
Pero karamihan lower group. Sa lower group po ang mga nasa survey. Hindi.
Yes, probably mga nasa 70% ay nasa socio-economic class D kasi sila yung pinakamalaki. So yung mga nasa mga middle, lower middle class ay nasa D and then meron sa E.
Pinakamalaki.
Other thing is from what I hear, yung mga nakatira sa condominium medyo, I don't know kung nakatira kayo sa condominium, pero yung mga ibang nakatira
Eh, kaya pala naman kami hindi na-survey, Prof, eh.
Eh, kaya hindi pala umaabot.
Kasi nasa mga village kami. <laughs>
Hindi pala umaabot dun eh.
Tsaka sa ano, interconstruction. <laughs> Anyway, opo, may isa pa eh.
<laughs> Ganun ba? Yes.
Opo, isa pa, Prof, na nagiging controversial eh. Sino ang nasa likod ng sinasagawa niyong survey?
Ayan.
Yung actually, require yun nung nagka-meeting kami sa COMELEC. As far as ano lang naman daw, pagdating sa mga election surveys, kailangan full disclosure kung sining nag-fund ng or kung may nag-commission ng survey.
Opo.
For this one naman, especially itong mga probes na to, this is part of public survey. So non-commissioned itong mga surveys. Yung sa election surveys are also non-commissioned actually, yung sa Octa Research. Yung sa iba, dinidisclose din naman nila. Meron sila may mga parang research groups na nagko-commission ng survey usually. So parang ganun for public discussion.
At isa pa pong tanong, sino po sa inyong mga survey firm ang talagang credible?
Mhm.
Nakapag-survey na ba kayo doon?
Magandang itanong yan. Meron kaming survey na hindi ko pwedeng i-release na or pag-usapan masyado na hindi pa kasi na-release about awareness lang ng mga survey.
Wala pa, hindi pa pala ilalabas.
Ano. So, hindi naman lahat na tao actually are aware of the survey firms.
Ah.
Actually.
So only about mga 60% are aware. So yun lang masasabi ko. Pero Kung sining survey, yeah, magandang i-survey kung sining credible sa mga survey firms. So, yun nga, I think sa ano, opinion, without saying too much, doon sa mga notable na survey firms, I think mataas naman yung credibility nito mga to.
Opo.
So, yung mga known, ay, hindi ko na babanggitin kasi bawal yata ako magsabi ng ibang <laughs> survey company na ano. Kayo pwede niya sabihin, pero you can guess naman yung three most well-known survey firms are ano naman,
Alright.
Opo.
considered credible naman.
Opo, Prof, dahil politika po ang madalas pong isa na survey, malayo-layo pa po ang 2028, eh, meron na pong mga naglalabasan na survey, yung mga matutunog.
Senatorial?
May senatorial, may senatorial.
Senatorial ba? Alright.
At meron ding presidential, meron ding vice presidential. Eh, ano ho ba ang nakikita po ninyo? Ano ho ba ang nafo-forecast ho ninyo? Eh, lalo na po, meron din pala kayong nilabas na survey kaugnay po sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte.
Yes, yung sa impeachment, maraming, unahin kanina kasi na-mention din kanina, meron ng ibang mga survey companies na naglabas ng impeachment. Minsan lang medyo hindi pare-pareho yung ano, yung
Opo. Opo.
Prof?
Prof?
Op.
Balikan natin si Prof.
Prof 1? Prof 2?
Prof 3.
Nangyari? Nawala? Naku, nalaglag sa survey.
Nawala si Prof.
<laughs> Aha.
Connecting. Oh, sige, sige.
Sige, subukan natin.
Balikan natin si
O, kasi dito, ha? Test ba to? Itong tungkol sa impeachment?
latest yan, latest.
Ayon sa OCTA, 80% ng mga respondent pabor.
Last week lang, July 28.
Oo, pabor na harapin ni VP Sara ang kaso, 14% lang ang tutol at 7% ang mga undecided.
Oh.
Alright, andiyan pa ba? Andiyan pa?
Andyan, balikan natin, balikan natin.
Calling? Ringing. Alright.
Ring. Balikan na lang natin maya-maya si
Mukhang hindi natin na-survey na sasablay yung <laughs> linya ni Professor David.
maganda yung mga maitanong natin, lalo na pagka pan 2028 na kasi ang labanan.
Kasi ano eh, kumbaga ang tanaw ng mga politiko ngayon eh pang 2028 na eh.
Oo, pan 2028 na.
Kaya lahat ng galaw nila mukhang alam mo na.
Doon na iniuugnay eh.
Oo.
Lalo yung impeachment dito na sinasabi nila eh, oo.
Nasabing politika in preparation sa 2028. Tama ba?
At kumbaga namamangka na itong mga senador, tinitignan na nila kung sino yung malakas.
Aha. Aha. Alright. Alright. Prof, ito po yung tungkol sa impeachment. Go ahead.
Yes. Sorry, naputol yung linya. Pero yung sa impeachment, marami ng survey companies actually naglabas about the impeachment.
Okay.
Kung may mga discrepancies sa results, minsan kasi ano, eh, hindi eksaktong pareho yung framing ng question. Yung sa amin nga, ano eh, talagang contextualize siya na kung gusto nila matuloy yung impeachment, in part for to give the vice president the opportunity to clear their name if ano, kasi the impeachment itself, wala naman siyang sinasabi about whether guilty or not yung tao. Ang sinasabi lang niya, yung proseso.
Aha. Pa.
Should we respect the process, the judicial process or something? So, yun nga, may mga naglabas. And I think ano naman, valid naman kasi doon sa mga ibang nakikita ko. Ako mismo nagsusurvey ako minsan sa X platform. Although this is not a scientific survey kasi hindi naman siya representative ng population. Pero still, we parang na-assess din naman natin, nakakatulong din naman siya, nakakadagdag sa information.
So depende bala, Prof, sa tanong, ano, sa anggulo ng tanong kung ano isasagot ng mga sinusurvey.
Kasi ano eh, yung ibang companies, they can actually ask na a question na medyo leading eh, parang ganyan.
Apa.
Parang kunyari sasabihin niya, "Oh, may ginawang ganito. So dapat ba i-impeach?" Parang ganun. Parang may premise, may ano.
Right.
So gusto natin as much as possible, yung framing na question ay hindi siya leading or unbiased siya.
Okay. Right.
And neutral. Yung sa ano naman, yung sa about sa upcoming 2028, malaki to yung 2028. In fact, yung 2025 malaki na nga eh. So it means na people went out to vote dahil ano, I mean, they feel strongly about the situation in the country.
Okay.
Dati kasi hindi naman gano'ng kataas yung ano, yung lumalabas at bumoboto.
Pa.
From our experience, usually yung mga front runners sa early surveys ay hindi naman madalas nagfe-fade yung mga early front runners. Pero we will see. Hindi naman natin sinasabing ganun lagi.
Pa. Pa.
So, kailangan dyan malakas yung finish eh. So, dapat malakas siya by 2027.
Pa. Right.
Pero ngayon, ang goal ng mga campaigns nila is, kunyari, may gustong tumakbo ng senator, syempre, to bring awareness and gano'n, para maging makilala sila.
Pa.
For example, si Senator Cynthia Villar nung around 2023, konti lang nakakilala sa kanya sa mga kababayan. Pero there was a massive campaign Kaya, nadala yung awareness niya.
Opo.
And so, nanalo siya as senator.
Opo.
Pero for some, may awareness na sila. Yung iba, hindi pa masyado. Pero, yung early campaigns can help them. So, hindi naman predictive yung mga surveys ganito kaaga, 2 to 3 years before the elections.
Po.
Pero nakatulong din siya, especially sa mga campaigns para ma-assess nila kung may laban ba or kailangan ba
Prof, na lang to. I hope you won't mind yung personal tong tanong na to. Kailangan pa po ba ng survey para malaman kung sinong mas pogi sa amin dalawa ni Drew? <laughs>
Well, alam niyo naman, di ba, beauty is in the eye of the beholder.
Yun!
<laughs>
Napaka-safe ng sagot ni Prof. Anyway, Professor David, maraming maraming salamat sa pagkakataon at umaasa kaming sa mga susunod na panahon, ha. Abalahin po namin kayo ulit. Thank you, sir. Good morning.
Ingat po kayo.
Thank you. And thank you. Good morning, Drew. And
Salamat po.
Opo.
Good morning.
Alright.